Guys, <clears throat> naggawa na naman kami ng pagkain ng ano, pagkain sa pabo, sa manok. Yan ano guys, ginawa namin. Ano yan, yung puno ng saging, yung ano, mga nasira ng puno ng saging, yung ano, yung wala ng talbos, yung hindi na makabunga. Pinamputol mo yan, namin yan, pakain sa ano, pabo, para mapakinabangan naman. Yan inano, inano ng itak, ad-ad, itak. Ya, yan ipakain namin sa pabo guys. Yung mga manok hintay ng hintay na. Mamaya yan pagpakain, pag mo uwi na yung pabo nga pinakawalan. Tuwing hapon lang kasi yan guys, pinakawalan yung mga pabo dahil pag umaga di mo yan ikulong. At doon sa malayo yan nakarating. Lalakbay pa yan ng sunod na barangay kung pabayaan. Tapos pang madaanan ng aso, yun apat na piraso yung napatay sa pabo guys. Yung una. Tsaka bukod pa yung padalawa-dalawa, isa. Kaya konti na lang yung pabo namin guys dahil nakatay ng mga hayop din na ano, kumakain ng ano, kumakain ng mga ibang hayop, yung mga wild wild nga aso o yung ano, pusa. Ayan na. Konti na lang yung pabo namin guys. Hindi rin sila makapangitlog, hindi maka ano ng itlog dahil lagi nakakulong. Hindi ko naman sila pinakawalan. Ayun, wala silang naging itlog guys. Hindi na sila nakapag limlim. Nangingitlog sila minsan. Minsan lang, tapos di pa mapisa dahil ano, lagi sila nakakulong, di siguro maanuhan sa laki, lalaki. Ayaw mapisa pag ganyan guys.
Pero kung nakabili ako ng pambakod nila guys na ano, yung lambat na makapal, yun ay bakod ko sa kanila, di na yan makatagos. Tagos sila sa tangsi nga lambat guys, kaya hindi ko na pinatuloy. Tagos sila pa isang takbo buyluhan eh tagos kabila, wala, sira yung lambat na ano, nasira yung lambat na tangsi. Kaya hanap ko ngayon ng ano, pag makahanap ako ng pambili ng ano, lambat na makapal yung ano, yung taas din ang tayo ba guys, yung hindi sila maka kaya paglipad, lampas sa tao yung ano, yung taas sa lambat, hindi na yan sila makalipad guys. Doon na sila lubot, oh, lubot. <laughs> Doon na sila sa loob magpaikot-ikot guys. Kung mangitlog sila doon, makapaglimlim na sila doon pag ano, may lambat na nga mataas. Kaya yun, hintay kong pagkakataon guys na ano, kahit ngayon hindi pa sila makapag panglimlim, okay lang. Darating din ng panahon guys na magkaroon yan sa pinapangarap kong makapag-alaga ng ganyan sa kanila. Ibili din ako makina guys na ano, yung makina nga gumigiling ng parang feeds, yung diretso na nila kain. May mga halo na pag ginigiling mo. Yan, mabilis yan sila kumain yan. Kaya para papada, pataba. Nakita ko sa Facebook guys yung ano, yung makina na panggiling na parang feeds yung lalabas na. Integra two, Integra three. Yun ang lalabas. So, masarap sila dun guys dahil ang mga ingredients alam, alam ko na. Pwede mo rin haluan ng mga gulay, tapos ano ng mais, darak, tsaka haluan mo ng kunting niyog ang palasa.
Asukal. Yung molasses guys. Yun ang panghalo, nakita ko yun eh. Pag may pera na ako mambili doon guys, ano, i-share ko yun para makita ko yung product nila. Tapos bibilhin ko guys para makaminos ako, makaminos ako sa gastos sa pagkain nila. Manguha lang ako ng mga saluyot, malunggay, igiling ko doon, ihalo. Kangkong, pwede kangkong guys. Saluan ng darak. Tapos sa ulitin ko lang yun pagpanood guys pag may pambili na ako. Maganda yan sa may mga alaga. Minus gastos ba guys. Kaya dito na lang yung ano ko video guys, oh, yung mga manok. Hintay na. Yan. Ito yung pagkain nila. Inabayo ni ano ni Bihot. Si Bihot yan guys.
Ang pabo. Ang pabo. Ang pabo.
Yun guys, dumating na yung mga pabo guys, oh. Konti na lang sila guys, binawasan ko sila kasi takaw sa pagkain. Napanood niyo ba yung birthday ko guys na ano?
Guys, bye.
Yun. Hinanda ko yun, pabo. Kaso lang hindi man kayo nagsipuntahan dito. Nag- <clears throat> Nag-announce ko doon sa ano eh, video guys, na kainan na tayo, punta na kayo dito. Tapos may mga ano pa guys, may mga bring home pa. Kasi maraming kinatay ko guys. Sampung manok at saka tatlong pabo. Ay konti lang bisita ko kasi hindi naman sila na dumating. Kaya maraming ulam guys. Dinala pa nila yung iba. Okay lang. Kaysa mapanis lang, sayang. Binawasan ko yung mga pabo, wala namang bumili kasi mahal man tong pabo guys. four hundred ang kilo niyan. Pagkarne na. four hundred daw ang kilo. Daw lang kasi yung, yung dati yung namili nito. Kaya yung may-ari nito ba guys. Yan o, yung lalaki, yung tandang, yan. Yan, bili, binili nila yan. four hundred daw ang kilo niyan. Sabi niya sa nagbili. Kasi dito guys, wala namang bumili kasi mahal daw. Pero hindi ko naman din ibenta kung mura lang kasi hindi makabawi sa pagkain guys.
Maraming salamat guys sa panonood. At ingat guys.